Masakit mamaya pag ano,
My love, <laughs> sakit yung tuhod mo dito.
Buti eh.
<laughs> Paakyat.
Sir, mas lalo na dun sa isa kanina. Eh, isa-isa yung lagpas.
Buti na lang gumaling ni tuhod ko, may.
<laughs>
Sinabi ko naman sa'yo, di ba?
Kung yung nung nagdinggalan tayo, ganito yung nilakad natin, ewan ko lang.
Hindi siya makakaakyat.
Hindi, sir. Mas malabi pa dun sa may lagpas, dun sa may kay Butas, sabi ko sa'yo.
Ah, mas malala.
Di ba, no?
Mm. Mataas yun.
Malulula ka nga dun eh.
Saan daw?
Wala pa tayo sa baba.
Ay, hindi po. Kaliwa po kayo.
Lagi.
Saan po dadaan?
Pag po kayo may nakitang pulang bubong.
Pulang bubong?
Opo.
Diretso lang, be?
Opo.
Thank you.
Ay, yung pulang bubong, oh.
Pulang bubong pa.
Lagi. Ay, ganda nito. Ay, pulang bubong, oh.
Tayo sa baba,
Lalab, ingat ka, ha. Wala pa tayong anak. Ha?
<laughs> Wala pa daw kami anak. <laughs> Ingat daw. <laughs>
Mataas din pala to.
Woohoo!
Labs, ingat ka. Makahulog si Junior.
<laughs> Eh di wow.
Wala mo po.
Hinuhul mo pa lang eh.
Buti nga dito, may tindahan dito sa baba.
Meron ba?
Meron daw, di ba, te?
Ah, meron. Magsabi na lang daw sa kanila pag may kailangan.
Meron din naman dito.
Sa kabila.
Meron.
Kulang lakad eh.
Eh, nga lang.
Ah, doon?
Nanginginig na yung tuhod.
<laughs> Nanginginig na yung tuhod ni Mamie.
Ha?
Nanginginig na daw yung tuhod niya.
Nanginginig na, baka gutom na. <laughs>
<laughs>
Hindi rin nag-almusal yan, di ba?
Oo, di tayo pag-isa.
Kami nakapagkape.
Ay, apat kami na lang.
Ang pagkaaga mo dito? Hanggang ka na agad.
Oh, my loves, nandito pala si Timmy.
Kailan sumo na tawagin, baka sumunod sa'yo.
<laughs> Ganyan yung kulay ng pusa kasi namin eh.
Tawag ka ng tawag, susunod sa'yo yan.
<laughs>
Kailan, dahan-dahan lang ha.
Ayun ang bunga. Pwede naman pala natin tayo eh.
Doon kami sa kabila eh, may natatakpan na araw.
Ay, ibig sabihin hindi pwede pumunta doon.
Okay naman ito kaya.
Oy, saan daw gusto niyo?
Di yung isa pang bakante dyan. Para tanaw nyo. Mamaya ang tubig dyan hanggang diyan sa tabi.
Diyan na lang siguro, no? Ay, saan? Pwede po doon?
Saan dyan sa bukanang yan?
Sana gusto diyan o
Doon na lang siguro, no?
kayo.
Kasi mamaya mainit na dyan, eh.
Aray sa amin. Aray, di na eh. Di na, isang lugar na eh.
Ito, oh, dito.
Saan pwede mo kay saksak, eh?
Ayan, are, oh, may saksakan din sa kayo sa
Aray, aray, di na charger.
Ah.
dulo.
Dito siguro.
Ha?
Dito siguro. Kasi mainit doon mamaya.
Yeah, maganda nga ini dyan.